Nanawagan si Father Flavie Villanueva, S V D ng panalangin, pagkakaisa at pananagutan sa gitna ng kontrobersyal na impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Isinagawa ang prayer service noong Hunyo nine sa House of Representatives kasabay ng botong eighteen to fifteen ng Senado para ibalik sa Kamara ang impeachment complaint. Inihalintulad ni Father Villanueva ang sitwasyon sa buhay ni Kristo, ipinagkanulo, pinatay at muling nabuhay, aniya. Giit niya, namamayani ang diablo sa anyo ng katiwalian, karahasan, at pag-abuso sa kapangyarihan. Siya rin ay bahagi ng nagsampa ng ikatlong impeachment complaint at tagapagtatag ng Saint Arnold Janssen Kalinga Center, tumutulong sa mga naulila sa giyera kontra droga ni dating Pangulong Duterte. Tinuligsa rin niya ang mga makabagong Pariseo, Judas, Herodes at Pilato, mga nasa poder na ginagamit ang batas para sa pansariling interes. Sa kabila nito, sinabi niyang hindi nawawala ang pag-asa dahil sa mga makabagong propeta at pastol na naninindigan para sa katotohanan. Sa panahon ng krisis sa pamahalaan, sapat ba ang panalangin at pagkakaisa upang isulong ang katarungan o kailangan pa rin ang mas matinding aksyong legal at politikal?
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.